Kawawa naman to oh, dahil sa hirap ng buhay.
Pili lang. Pili lang mga kaukay.
Ayan oh, okay. One dollar.
Magkapatid. Magkapatid ka mo.
Ang init po.
Pili lang. Negosyo namin.
Oy, maligo tayo sa ilog ah. Ah, sa dagat.
Magkapatid.
Oo, later.
Mama.
Tingnan mo yung magkapatid.
Kanino to?
Magkapatid oh.
Pili lang sa ukay. Pili, oh, pili lang kayo. Send mo sa akin yan later.
Mm. Alin, Lakers?
Mag-iihaw pa ako ng dinakdakan, sabay ka na kumain.
Mamaya.
Tulungan mo ako mag-ihaw ng dinakdakan. Kasi marami akong iihaw eh.
No, I pick one more.
Oh, okay.
Dollar.
Ang daming ukay.
Pili lang mga suki.
Ay, free dire ah. Free.
Pili lang mga suki.
Ha? Ba, dahil? Ano dali naman?
Dadalhin naman sa, sa, sa ano to? Sa Salvation?
Oo, pre, kwan yan.
Mamahal na to doon.
Mahal na yan.
Mga bata, kuya, oh.
This is a two dollar one.
Kalin.